Kabilang sa dinagdagan ng pondo ng administrasyon ang pagpapalakas ng kampanya para sa pagbibigay ng abot-kayang serbisyong medikal para sa mga Pilipino. Si Kate Renya, una sa balita.
Sa pagpapatuloy ng pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lalawigan ng Cagayan, muli niyang tiniyak ang pagtutok ng kanyang administrasyon sa pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan para sa bawat Pilipino. Binisita ni Pangulong Marcos Jr. ang Alfonso Ponce Enrile Memorial District Hospital sa bayan ng Gonzaga, Cagayan. Personal na kinamusta ng Pangulo ang mga pasyente at kanilang mga kasama sa ward section. Nakipagpulong din siya sa mga medical at non-medical personnel. Sinaksihan din ng punong ehekutibo ang implementasyon ng Zero Balance Billing Program alinsunod sa Universal Healthcare Act. Sa ilalim ng patakarang ito, walang kailangang ilabas na pera ang mga kwalipikadong pasyente para sa mga serbisyong sakop ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Layo nitong masiguro na walang Pilipino ang maiiwan sa gitna ng karamdaman dahil sa kawalan ng kakayahang magbayad. Kasabay nito, inanunsyo rin ni Pangulong Marcos Jr. ang nakalaang pondo sa sektor ng kalusugan para mapalawak pa ang serbisyong medikal. 29.28 billion pesos ang dagdag na pondo para sa Department of Health o DOH na nakalaan sa tulong medikal para sa mga pasyenteng hirap gumastos, pagtatayo ng legacy hospitals at pagtulong sa mga pasyenteng may malubhang karamdaman tulad ng cancer. Habang 60 bilyong piso ang ilalaan para sa PhilHealth bilang pagbabalik ng national subsidy. Bukod sa Zero Balance Billing Policy, sakop din ito ang pagpapagamot sa Yakap at Bukas Centers, maging ang libreng gamot para sa mga outpatient treatment na mula sa 75 klase, magiging 100 na. Target din ng pamahalaan na palakasin ang mga provincial hospitals para makapagbigay ng mas maayos at dekalidad na serbisyo kahit sa mga malalayong lugar. Pinatutunayan ng Administrasyong Marcos na ang mga hakbang na ito ay para gawing tunay na abot kaya at maaasahan ang serbisyong pangkalusugan para sa lahat. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Renya, AlaUnasaBalita, Congress TV.